Bata nag-viral matapos isakripisyo at ibenta ang kanyang koleksyon para maipagamot ang alaga niyang aso na may sakit. Kadalasan na itinuturing na prized possession ang mga collectible items na pinagkakagastusan ng mga collectors. Pero ang batang ito sa Amerika, walang pag-aalinlangan na ipagbili o ipagbili na ang kanyang collections para maipagamot ang kanyang best friend na si Bruce, ang kanyang alagang aso. Kung magkano ang napagbentahan ng bata, eto. Nakahiligan ng nooy walong taong gulang na si Bryson Kleeman mula sa United States ang panonood ng cartoon na Pokemon at nangoleksyon pa ng mga Pokemon cards. Pero para sa isang bata, malaking desisyon at sakripisyo ang ginawa ni Bryson na i-let go ang ilang taon niyang kinolekta na Pokemon cards para maipagamot ang kanyang alagang aso na si Bruce na na-diagnose ng malubhang sakit na parvovirus at nangangailangan sumailalim sa operasyon na nagkakahalaga ng seven hundred dollars. Ibinenta ni Bryson ang kanyang card collection sa labas ng kanilang bahay. Nakuhanan pa ito na nasa ilalim ng isang malaking payong kung saan siya nakasilong at ang kanyang cards na nakalatag sa isang mesa at ang nakapaskil na signage na nagsasabing Pokemon for sale. Agad na dinagsa ng customer si Bryson nang madiskubre ng kanilang mga kapitbahay ang dahilan sa biglaan nitong pagtitinda. Habang ang nanay niya namang si uh, Kimberly ay nagpasimula ng uh, GoFundMe campaign na nag-viral at nakalikom ng malaking halaga ng pera. Bukod sa pagbili sa kanyang mga paninda, binigay ng ilang mga kapitbahay ang sarili nilang uh, card collections para maibenta rin ni Bryson. At ang iba naman ay nag-donate ng uh, pera at dog supplies. Matapos makalikom ng mahigit twenty-one thousand dollars o mahigit uh, isang milyong piso, matagumpay na naipagamot ni Bruce at nakauwi na rin sa kanilang bahay kasama ang kanyang best friend na sa murang edad ay natuto ng magsakripisyo. Samantala, ang natira sa mga perang nalikom ng pamilya ay i-donate nila sa mga animal shelters at ginamit para tulungan ang ibang pamilya na magbayad ng veterinary bills. Sa mga batang may fur babies dyan, pwede nyo bang i-share ang mga sakripisyong nagawa ninyo sa murang edad para sa inyong alaga?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.